Ay, alam ko na. Kakanta ang love ni Daddy. Ah, sing. Sing. Love ni Daddy.
Wala na, naka-video na yun.
Ang love ni Bamboo. Ikaw sing. Na love ni Mommy. Wow! Ang galing magbasa. I love ko! Hello, fans! Gusto niyo ba ang tamang pagbasa ng mga dapat kong basahin? <laughs> Yes! Wow! Hanggang sa muli! Paalam! Bye-bye! Bye-bye! Bye-bye ka na! Bye-bye na. <laughs> Bye-bye, fans! Dali! Bye-bye! Bye-bye ka muna sa fans. Ah, salita ka na. Bye-bye! No, no! Bye-bye! No, no! No, no! No, no! No, no, mami! Nagaw niya yung cellphone, no, no! Monster! Naging monster yung baby! No, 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 no! Ah, pakita mo muna sa kanila paano mag-no-no. Teka lang, binibidyo ka eh. Ah, sabi mo, ano yung no-no? Paano yung no-no? No-no. No, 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 no. Dali. Ayaw na. No, bye-bye. Ay, pabebe. Ah, pabebe wave. Pabebe wave. <laughs> Marunong na magpabebe wave ang baby ko.
Pangit ang magsusugal.